Buenos dias, damas y caballeros. Sa pagsali niya sa rally kahapon, <clears throat> sa Maisug Rally or uh, Bring Back Duterte Rally, parang uh, inamin na rin ni, uh, ni Senator Bato de la Rosa, yung hatapang halalaki na si Senator Bato de la Rosa, na talagang inabandona niya si uh, former President uh, Rodrigo Roa Duterte sa trip nito sa Hong Kong at uh, at uh, sa pag-aresto nito sa Villamor Air Base. Ha? Uh, sabi ni Bato de la Rosa, may tip siya natanggap na talagang may arrest warrant kay Duterte. At uh, siguro kasama na doon, baka pinanood niya yung uh, Vlogcaster channel na kung saan ni-report natin na seven, five to seven thousand kapulisan ang pinaghandaan na para bantayan sila sa mga airport sa bansa. Kasama na ang mga airport sa, sa N A I A at uh, sa Cebu at sa Davao at pati mga seaports. So, natunugan niya na kung ganun kaseryoso ang gobyerno, ibig sabihin, meron talagang uh, arrest warrant. Kasi sabi niya, hindi naman magre-report si V A T kung hindi totoo yung seven thousand. In fact, uh, binanatan tayo ng mga vloggers na kasi tayong nakauna nakareport nun among the vloggers, binanatan tayo. Ha? Uh, na fake news daw yun. Bakit daw binalita natin yun? Kasi both sides ayaw nila ng ganong klaseng balita. Ha? So, Trinol tayo, ha? Sa mga kwan nila, sa mga vlogs nila. So we, it turned out to be true. And uh, uh, naniwala rin naman si Bato de la Rosa sa ganong klaseng report. Kaya hindi siya pumunta sa Hong Kong. Kahit uh, scheduled to fly out to Hong Kong na siya at uh, mag-join kina Ipe sa Hong Kong at iba pang mga mga kandidato na kina Bong Go na padapa sa nagrally sila sa rally sa Hong Kong. At uh, parang inamin rin niya sa, sa kanya, sa speech niya at sa interviews na nalaman na pag-alaman rin niya na si uh, uh, C I D G Chief uh, Major General Nicolas Torre ang mamumuno sa pag-aresto. So sabi niya, ayaw ko banggain yan. Mahirap na si General Torre. Kaya whole day of uh, March twelve, missing in action si uh, si Bato de la Rosa, ha? Missing in action. Takot na takot magpakita. Baka ibid ibidbit rin siya ni uh, ni General Nick Torre, ha? <laughs> Ha? Uh, baka umiyak pa siya habang binibitbit siya kasi di ba the crying general itong si uh, si uh, Bato de la Rosa. So sa isang speech niya kahapon, uh, sabi niya na may nakakuha siya ng impormasyon tungkol sa inilabas na arrest warrant ng International Criminal Court. Dahilan kung bakit hindi niya sinamahan si dating Pangulong Duterte sa Hong Kong trip. Sabi niya sa speech, ha, sa uh, Liwasang Bonifacio, uh, sa rally ng mga D D S kagabi, sabi niya, o no, noong March, ano ba tayo ngayon? Kahap kagabi nga, March fifteen, sabi niya, hindi ako sumama sa Hong Kong dahil sa gabi na iyon, alas tres ng madaling araw dapat ang biyahe papuntang Hong Kong. Yun. Nung kwan ito, nung Friday. So alas tres sana, paalis siya. Alas tres ng umaga. Pero mayroon nag-leak sa akin ng impormasyon. Hindi pa rin tulog ang Diyos. <laughs> Yan. Ha? Meron nag-leak sa kanya. So meron pa rin talagang mga, mga traidor kay President Bongbong Marcos. Ha? May nag-leak ng impormasyon kay, uh, siyempre hindi naman ito si, si General Nick Torre.
At uh, kaya dahil dito si Honeylet na lang ya, at ibang mga kandidato ng uh, ng uh, Honeylet Avanceña at ibang kandidato ng uh, ng P D P ang tumungo sa Thanksgiving Rally na inorganize ng Kingdom of Jesus Christ sa Wan Chai District sa Hong Kong. At doon nga natin narinig yung last, last speech ni Duterte. At sumunod naman si Sara na uh, nung sa, uh, la, the other Saturday. Uh, Friday yung umalis yung tatay. Dagdag pa ni Bato, ang sabi ng source ng impormasyon, sabihin mo sila na may warrant na si President, si Presidente at si Bato. O yun. Ah, may warrant na pala siya. Ha? May warrant na siya. Ah, huhulihin sila pagbalik nila dito galing sa Hong Kong, sabi ni De La Rosa. Ah, sabi niya, ba, ah, base sa kanyang natanggap na impormasyon, tinawagan niya si dating Executive Secretary Salvador Medialdea upang sabihin na hindi na siya susunod sa Hong Kong kung saan sumama rin ang ilang miyembro ng P D P Laban. Ah, sabi niya sa speech, ah, Sir, mayroon na warrant. Ah, may yung uh, according, ah, yun, sa, sabi niya kay, uh, kay Medialdea, uh, asking him to relay the information to Duterte, Sir, mayroon na warrant. Hindi na ako hahabol dyan. Asikasuhin ko na lang yung petition for certiorari. Sabi ni, uh, ni Bato na uh, uh, yung kanya, yung paano niya i-relay, na-relay yung impormasyon kay Medialdea. Ha? At uh, alam naman natin, itong si Bato de la Rosa ay kilala talaga chief implementer, implementor ng mga extrajudicial killing, ha? Nung uh, P N P, P N P, City P N P chief siya or City Police ng head ng uh, Davao City at uh, mayor naman si Duterte doon. Yan, ha? So, alam na natin na naganap na nga yung pag-aresto kay Duterte no March eleven pala, March eleven, ha? So, at wala, no, nowhere in sight si Bato. Buti pa si Bong Go nagdadala ng kwan, ng, uh, ng uh, nagdala pa ng pizza. At saka si Honeylet nandun talaga sa tabi at si Kitty. Pero wala si Bato. Oh, yung pala, ha? Nagtatago na siya, ha? So, Ah, at uh, sabi pa niya sa unang interview, eh hindi na niya hahayaan na arestuhin pa siya dahil uh, uh, kung meron na kung uh, hahakuan na siya, kung uh, aarestuhin na siya ng P N P, uh, he will not put up a fight. Ha? I-turn over na lang niya yung uh, sarili niya. Ha? Sabi niya uh, sa isang interview sa, sa T V, sabi niya, if all legal remedies are exhausted, kasi yun nga, pumalpak nga yung mga, yung uh, kwan niya, yung petition for T R O, ginawa lang niya yung excuse para ilaglag at i-abandon na si Duterte. Sabi niya, if all legal remedies are exhausted and still justice is to no avail, then I want my fam I don't want my family to suffer from cops looking for a heartbeat. <laughs> I am ready to join the old man, hoping that they would allow me to take care of him. So sabi niya, kung nagawa ko na lahat ng mga legal remedies, nag-file ako ng T R O, ganon-ganon, and uh, hindi, hindi pa rin ako pinagbigyan. Ha? And uh, ayaw ko makita yung pamilya ko na ma- maghihirap pa dahil uh, uh, lulusubin sila o yung mga lugar namin ng mga pulis na naghahanap ng heartbeat. Uh, ready na ako mag-join sa matandang uh, Duterte. Uh, hihingin ko na lang na uh, hayaan nila ako alagaan si Duterte. O, padrama pa. Eh syempre, alam naman natin yung sinasabi niya looking for a heartbeat, uh, gawain yun ni uh, uh, General Nick Torre sa paglusob nila dyan sa K O J C compound ni Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City. So, inamin na rin ni Bato na talagang ang takot na takot siya, takot na takot talaga siya kay, uh, kay General Nick Torre na nagawa niya, na nagawa niya, iwanan, i, ina, uh, inabandona niya, inabandona niya, trinaydor niya ang amo niya si uh, former President Duterte. Hindi siya sumama sa sa Hong Kong kasi alam niya pagbalik, ah, na na-report na ni V A D dito na may nakaantay sa kanila ng seven thousand policemen. At uh, alam niya, pagbalik, uh, aarestuhin to si Duterte sa airport. Later na lang natin nalaman na sa, sa kwan pala dinala, sa Villamor. Pero alam na niya ni Bato at uh, most especially, alam na niya na si si General Nick Torre ang gagawa ng arrest na yan. So at uh, kaya sabi niya ayaw na niya uh, gamitan sila gam, gam, gagami, gamitin ito ng kwan, gagamitin ito ng uh, ng machine to detect heartbeat. Baka meron rin siya mga meron rin siya mga kuweba or, or underground uh, underground tunnels diyan sa mga bahay-bahay, sa mga rest house ni Bato. Sabi niya, he will turn himself over na daw, gano'n. <laughs> So nakita niyo na, uh, lumambot, lumalambot pala ang Bato kung sa kung, kung sa kung si Superman pala ito, ang kryptonite niya ay si General Nick Torre. O mahirap rin naman, bibitbitin siya ni Nick Torre. Ang uh, laki-laki niyang tao. Baka bibitbitin siya habang umiiyak at umiihi sa pantalon. So kaya nag uh, nag-Chuck Norris na nag-Chuck Norris siya nung uh, uh, March eleven, nagtago siya, nagtago siya. Ha? Ngayon na lang siya lumalantad, pero very limited yung paglantad niya ngayon. Ha? Yan. <laughs> So lumalabas na, lumiliwanag na yung uh, yung mga pangyayari nung panahon na yun, ha? So as we said earlier, uh, okay sana yung tip pero hindi nila hindi nila hindi nila sumunod, ah. They did not give credence, ah. Hindi nila pinaniwalaan yung nagtip kay Bato at pinaniwalaan nila yung naitsapwera na ngayon si uh, si uh, Attorney Salvador uh, Panelo na dating presidential uh, legal advisor ni President Marcos na ani President Duterte na nagmamagaling masyado, na nagmamarunong pa sa inte- mga intelligence officials o nagmamarunong pa kay Bato. Kahit papaano may mga may mga kwan pa rin ito si Bato, may mga link pa rin ito sa intelligence community. At yun nga, na-tip off nga siya, kaya nagtago na siya. Ha? Hindi na siya sumama sa Hong Kong trip, hindi na siya sumakay ng eroplano papunta sa Hong Kong, nagtago na siya ah, hanggang whole day of uh, of uh, March eleven. Ha? So, uh, yun pala, uh, dito pala siya natatakot kay uh, kasi ang dami niyang kasalanan dito sa kay uh, kay General Torre. Naalala nyo yung two hearings na ginawa niya, na peking hearing, na sinayang lang niya yung pera natin at oras oras ng mga staff ng Senado na, pero pati out of town na at uh, out, out of town na hearing ginawa niya sa Davao, yung second hearing diyan sa para pigilin yung yung uh, ar, arresting opera, uh, operation to arrest Quiboloy na ginawa nila nila Torre. Ah, dinala pa niya yung buong buong uh, uh, staff ng Senado na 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 staff ng uh, Committee on uh, Public Order, ha? Uh, binitbit pa niya papuntang Davao. Siyempre lahat ng ticket noon, lahat ng pagkain noon, yung venue, lahat, yung mga hotel noon, ha? Hotel noon, yung iba doon, siyempre pupunta ng mga two days, three days in advance para ayusin lahat yung mga setup doon. Ganon, lahat, ang laking gastos yun. Milyon-milyon umabot doon. Ha? At ginawa ni, ni Bato yun at ni Bong Go para lang pigilan. Ha? Di ba? Kasi malapit na talaga. Natunton na talaga nila nila Nick Torre kung saan yung kuweba ni Quiboloy. Ha? Natunton na pati yung yung gospel building na ginagamit niya at nakitaan pa ng mga minors doon. Uh, uh, last days na lang niya. Siguro alam niya maaresto na siya kaya nagla-last two minutes pa siya sa mga sa mga minors. So nakitaan pa ng mga minors doon. So kaya alam ng mga kapulisan, alam nila Nick Torre kung saan may minor, nandun si Quiboloy. Ah, baka pati brief ni Quiboloy. Nakita doon, nakita rin mga kahon-kahon ng Palmolive doon. So sabi nila, andito si Quiboloy. Ha, may mga may mga bata dito, mga batang babae. Kung mayroon sana kasama batang lalaki, pero puto, puro batang babae. At uh, mga kahon-kahon ng uh, Palmolive. Kaya ah, dito si Quiboloy, sabi nila. Yun, ito naman si Kwan, uh, uh, di ba yung mga news doon, uh, sabi ni Kwan na may Kwan na sila, mayroon na sila nakikita na parang parang kung saan na talaga yung uh, yung uh, nadidetect nila yung heartbeat, ganun. Kaya yun, after that, uh, yun, para mapigil yun, uh, nasa, nasa halos nasa pintuan na sila nung, nung tunnel ni Quiboloy, eh, nag-hold ng hearing si, si uh, Bato at saka sila Bong Go. At uh, dito nga, kung makita natin sa mga, sa two hearings, sa hearing sa Senado, yung dito sa Manila, halos paiyakin na nila si si D I L, then D I L G Secretary Benhur Abalos. Ha, kasi pinag-isahan nila ito sa hearing. Pati sila Torreon, pati yung ministro na babae, ganun, iniinsulto at in, kung ano-anong akusasyon ginagawa laban kay, uh, kay Benhur Abalos, kasama na sila uh, Bato. At ganun rin ginawa nila, although wala na si Abalos sa sa Davao hearing. Pero uh, maganda, itong si General Torre, he stood his, he stood his guard. Ha? Hindi siya bumigay. Ha? Kalma lang siya, nag-explain. Although ganun rin, parang uh, uh, kwan siya. Ha? They were ganging up on him. All of them were ganging up on him. Kasama yung uh, natakot makipagsampalan sa kanya, si Baste, si Mayor Baste Duterte, na hindi lang man nagpakita na kahit isang segundo or hindi lang ni anino hindi nakita sa uh, doon sa at the height ng, ng operation ng uh, ng puli, kapulisan sa K O J C compound. Uh, kwan rin, missing in action rin. Chuck Norris rin pala ito si Kwan, si Bato at si uh, si Baste. Pero doon sa Davao, oy, nabuhay si Baste. At ganoon rin, inuusig rin si uh, si Torre. Ah, ayun. <laughs> Kaya diyan, alam nito, alam ni Bato na ang dami na niya kasalanan si Torre. Kaya sure na sure, bibitbitin siya talaga nito. Baka kakargahin pa papunta sa kulungan. Kaya yun, na uh, sa takot niya kay Torre, hindi siya sumama sa Hong Kong kasi alam niya pagbalik niya, nag-aantay si Torre at uh, hindi rin siya pumunta sa Villamor Air Base. Yan. So talagang uh, takot na takot si Bato kay Torre. Ah, pero one day, one day, magkikita rin yan. Ha? Magkikita rin yan. And it will not be a good reunion dahil uh, ang magaganap dyan ay binibitbit na siya ni uh, Torre, ha? Papunta sa The Hague. Baka si Torre pa ang sasama sa eroplano. So ito muna unang vlog natin. Later on, uh, we will uh, tell you kung uh, anong mga bagong uh, mga pag-gimmick ni Bato at uh, yung uh, anong sinabi niya laban kay President Bongbong Marcos. We will analyze that later. So thank you. Thank you very much everyone for watching. Uh, good morning to all. Uh, excuse muna ako, mag uh, mag-exercise muna tayo dito, mag-brisk walking. Uh, uh, mag uh, naman, uh, it's good for the health and it's good for the mind, physical and mental health. So thank you very much everyone who joined us in this, in this vlog. Don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and to tell your friends to do the same. Uh, see you in my next vlog.